Hello guys, ayan, ako'y lumabas dito ako pumunta sa likuran ng bahay namin dahil tumila ng ulan. Panay ang ulan guys dito kaya't hindi ako nakakalabas dahil maputik at hindi na rin ako nakakawalis dahil sa habang ako'y nagwawalis guys, ayan. <laughs> Napalingon ako sa puno ng avocado namin. Ayan, ako'y nagulat guys dahil nung napatingin ako sa taas, merong pusa doon. Ayun. <laughs> Nakatambay siya guys doon sa taas ng puno ng avocado. Hihintayin niya siguro bumunga yung avocado na yan. Ako'y natuwa guys sa kanya. Nakatambay siya dyan. Ming, ming, ming! Ming, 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 ming! Ming, ming! Hindi po amin yung pusa. Nakita ko lang yan dyan. <laughs> Ayan. Tambay siya dyan, oh. Nasa taas siya ng puno ng avocado. Siguro hihintayin niyang bumunga yan. Ayan, at yung isa nag-iisang bunga ng aking papaya. Magwawalis ako guys dito sa likuran kasi nga, ayan, napakakalat na. Yan, sobrang kalat na guys kasi ilang araw kasing nag-uulan dito. Hindi ako nakakalabas ng ilang araw dahil maputik. Ayan, natambakan ako ng walisin guys. Oh. Ayan, napakaraming dahon, mga laglagan ng mga dahon ng mangga. Ayan. Sobrang dami kong walisin. Magwawalis ako at andun yung aso ko guys, nakatambay doon sa ano <laughs> sa may mangga, sa paborito niyang tambayan guys. Ayan oh. <laughs> Kanya-kanyang tambay yung mga kasama ko dito. Ito yung alaga kong aso, tumatambay siya diyan. Tapos ayan, balikan natin guys yung ano, yung pusa. Ayan. Ayan, ayan guys, bumababa na yung pusa. Bumababa na siya. Ayan, bumababa na siya ng puno. Siguro na ano na siya sa akin. Natatakot na siya sa akin. <laughs> Ayan. Ayan, bumababa na siya. <laughs> Oh, ayan, unti-unti siyang bumababa guys. <laughs> I-videohan natin siya. Ayan. Ayan ang lola nyo. Ayan na, tumitingin sa akin yung pusa. Muning, muning, muning. Muning. Muning, bakit ka na andyan sa taas ng puno? Ang sarap naman ng tambayan niya dyan guys. Andun siya oh. Bababa na siya kasi natakot yata siya sa akin eh. Kita niya ako. Ayan. Kahanap siya ng madadaanan. Bababa na si Muning. Ayan oh. Hirap siya dyan dumaan. Lumulusot siya. Saan kaya siya dadaan? Tingnan natin.
Ayan. <laughs> Ayan siya guys. Oh, bulaga. <laughs> Bulaga. Saan ka dadaan ngayon, ha? <laughs> Ayan si Muningning. Naghahanap siya ng madadaanan. Hello. Saan kaya siya dadaan? Ah, dyan siya dadaan. Guys, oh, nahihirapan siyang bumaba, oh. Bali, andun siya kanina sa taas ng puno, oh, doon. Doon siya nakatambay. Kaya lang nakita niya ako, eh. Ayan. Siyempre, siguro isip niya, bakit, ano kayang ginagawa sa akin ng babaeng to? <laughs> Mamaya na ako magwawalis. <laughs> Pagtapos ko mabidyohan tong pusang ito. <laughs> Hindi siya makadaan, nakaharang ako. <laughs> Kakatuwa naman si Muningning. Hi, Muning!
Muning!
Hi, Muning!
Muning!
Ayan, bababa siya. Nakatingin lang siya, oh. Istorbo tayo dito. Hello, mom. Hello, Muning. Ayan, nabubulol talaga ang lola nyo, guys. Bulol-bulol ako ngayong araw na to.
Kita ato.
Kasi medyo hindi ako nagsasalita ngayon eh. <laughs> Sobrang seryoso ako eh. Seryoso sa kakatitig sa cellphone. Ayan. Panoorin na lang natin si Muningning. Muning, baba ka na. Bababa na siya, guys. Naghahanap siya ng madadaanan. Ayan. Unti-unti na siyang bumababa. Buti na lang lumabas ako ng bahay kasi medyo napagod ako sa kaka-cellphone. Pinagpahinga ko yung mata ko. Kaya naisipan kong lumabas ng bahay kasi naisip kong magwalis-walis kasi napakarami ng ano. Ang dami ko ng walisin, guys, kasi ilang araw akong hindi nakakapagwalis kasi panay ang ano, panay ang ulan dito sa amin. Maputik, mahirap magwalis ng maputik. Kaya ngayon, wala nang ulan.
Yung baba na.
Wala nang ulan, guys, kaya naisipan ko na lang lumabas at ako'y magwawalis. Eh, nakita ko tong muning na to. Paglingon ko dun sa taas ng puno, nakita ko nakatambay siya doon.
Dito?
Ayan, tigil muna pagwawalis ko at siya muna ay aking bibidyohan.
Dito yun?
Ayan, kalabas na siya, nakababa na siya. Yun, umakyat siya doon sa bintana. Guys, ay naman yung aso, grabe guys. Yung aso ko, hinabol yung muningning. Ayan, <laughs> umakyat si Muning doon sa taas ng ano. Ala, paano siya makakababa dyan? Umakyat siya sa ano, sa taas ng bintana. Ayan, umakyat siya guys dyan, oh.
Ayan guys, nandoon si Muningning sa taas ng bintana. Ayan, andyan siya. Natakot siya sa aso ko kasi sinugod. <laughs> Alam Muning, paano ka makakababa dyan? Ha? Ayan, di tuloy siya makakababa dyan. Kawawa naman si Muningning. Kung sa bagay, ang Muning ay maparaan. Kayang-kaya niya yan. Kayang-kaya niyang bumaba dyan.
Hindi tayo.
Ayan. Titingin-tingin siya ng kanyang dadaanan. Kasi kanina, nandun siya sa taas ng puno.
Pusa.
Ayan.
Mo pusa.
Kanina, andun siya guys, oh. Andyan siya nakatambay kanina sa taas ng puno. Ng sanga. Tapos bumaba siya. Ngayon, pagbaba niya, nakita siya ng aso ko. <laughs> Hinabol siya. Ayan, <laughs> umakyat siya dyan sa bintana. Wala na siyang dadaanan. Yeah. Ayan guys, hanggang dito na lang yung video ko kasi mahaba na rin. Magwawalis muna ako. Ayan, bahala na si Muning dyan. Makakababa naman siya dyan eh. Ayan oh. Mayroon namang tatalunan siya. Ayan. Muning, baba ka na dyan ha. Diyan ka na Muning ha. Bye-bye, Muning. At ako'y magwawalis muna. Ayan guys, iwanan ko na si Muning dyan. Ayan, bababa na siya. Magwawalis muna ako kasi ang dami kong walisin dito guys, oh. Ayan oh. Ang dami kong walisin.
Pusa.
<laughs> Yan, thank you guys. Thank you for watching sa
Ay, Lolo.
pagpi-play ng aking mga video.
Lolo.
Ingat kayo lagi dyan guys. Thank you for watching. God bless and happy day!